Ito maganda. Kunin mo yung ano ko ron, oh. Nakakabit dito eh.
Yung.
Yung screw ko.
Asan ba?
Eh!
Yan, hindi ko matanggal. Hindi ko matanggal, oh. Dahil inano nila. Isinap, isinasapi nila sa aircon. Asa yun? Hmm, baon na baon yung pako. Kaya hindi matanggal. Dapat alam nila sa sarili nilang temporary lang yan. Hindi dapat nila ginawang binaon na husto yung pako. Ha. Ayan, tanggal ko na. Team, di ba? Ha? Ang gigitata. Hmm. Ayan, oh, basag na basag. Hindi na ganyan dati. Napakatino niyan. Talagang matino lang yung tumira. Hmm. Yung sira na yan. Construction worker ka, alam mo yan. Na kapag ang sahig, nabasag ang coating. Pinaka-coating niya yung nabasag eh. Oh. Pag ang sahig, nabasag ang coating, automatic ang tubig niyan, talagang lulusot sa ilalim. Alam niya yan, construction worker siya. Tapos pagtatanungin siya kung bakit tumatagas yun sa, ta sa baba. Ewan ko eh, wala namang sira dun sa taas eh, ganun ganyan. Ah, nakita ko yan. Wala ko na hindi tatagas yan dyan. Yan, wala rin dati yan. Yan. Naglagay kasi sila ng aso dyan. Yan. Yan ang pinaglagay nila ng aso. Tatanggal ko yung aso. <clears throat> Gawa lang na mamaho kami sa baba. <clears throat> Dahil yung tae ng aso, yung dumi ng aso, nai-stuck dyan. Stuck dyan. Dito, dito. Yan. Nai-stuck dyan sa sahig na yan. Yan. Ngayon, binubuhusan lang nila tubig. Buhos-buhos lang. Kaya ito, ginawa niya rito. Binasag niya rito. Yan. Kaya siya nagbasag para yung yung pagbuhos nila ng dumi ng aso nila, eh, diretso din sa ano, yan, pinaka-drainage. Ang kaso, pagbaba dun sa drainage, pagbaba dyan sa tubo na yan, dun naman sa baba dun, Yan yung nakatakip na yan. Yan. Yan yung nakatakip na yan. Diyan babagsak lahat ng dumi ng aso. Nai-stock. Dahil pagka bumaba yan, hindi naman lahat, didiretso kagad dun sa butas. Sa pinaka-drainage na rin. Yun. Di namamaho kami. Tapos yung mga balahibo ng aso, bumababa. Ibababa, nagliliparan ng balahibo ng aso. Kaya yun, natanggal ko yung aso nila. Tapos yan. Yan, ginawa niya ng kulungan yan. Tadtad din ng pako yung, yan o. Tadtad din ng pako yung mga pagagdan. Hanggang sa nagkaroon na lang rin ng mga crack. Yan. Nagkaroon na lang rin ng mga crack. Maganda to eh. Maganda tong bahay na to kung maayos lang yung maayos na yung tumira. Marunong lang sila mag-ayos ng marunong lang sila mag-ayos ng tamang ayos. Maganda to. Malaki. Malaki to, maluwag. Yan, bukas naman mga boss. Yan. Itabi ko na yung mga kalat nilang iwan. Yan. Hmm. Yan. Hindi ko alam kung mga ilan sako yan. Yan pa, meron pa sa kabila. Yan, dalawang sako. Yan. So, update ko kayo bukas. Ah, dito naman nang lilinisin natin sa loob ng kwarto. Yan, thank you.